Alright, magandang umaga mga kakuya. Ah, dito na naman tayo sa trabaho natin ngayon, ano? Ah, maaliwalas dito, walang gaanong ano, talagang tahimik. Ayan, yung minibar natin dito ay sarado, nakasara. At walang mga tao rito sa ating clubhouse. Yan, doon naman sa ating palaruan ay walang mga kabataan na naglalaro. So tahimik dahil pasukan ngayon. Tayo naman ay trabaho, continue sa ating trabaho. Yan. Tahimik talaga dito sa subdivision na pinagdudutihan ng iyong kakuya. So welcome sa Kuya Ron's T V. Salamat sa mga nagsusubscribe sa akin at patuloy pa rin kayong mag-subscribe. Salamat ng marami. Ito yung ito yung tennis court natin. Wala pong naglalaro ngayon sa tennis court. Hmm. So, oh, mara, mayroon palang ano dito mga kakuya. Anong tawag sa inyo nito? Ito mga kakuya ay Tadyos. Tadyos ang tawag nila dito eh. Sa amin naman sa Bisaya, Tabyos. Oh, maraming bunga mga kakuya. Oh. Kita niyo yan. Maraming bunga ng tabyos. Yes. Gulay ito mga kakuya. Nagugulay. Maraming tabyos dito sa ano, sa tennis court. Ano? Masarap ito mga kuya. Ihalo sa ano, kahit sa isda, masarap. Eh, ano mo sa sinabawang isda, sa tinula. Hmm. Tadyos. Oh, marami pang bunga, oh. Mamulaklak pa yung tadyos. Yan. Hmm. So, walang naglalaro ngayon dito sa tennis court, mga kakuya. Yan yung tennis court, walang naglalaro. Tahimik. So, Ito mga kakuya, yung tadyos natin. Mamaya mangunguha tayo kung mayroon ng hinog. Pwede nang gulayin. Tayo mamaya ng tadyos. Right. Napakatahimik dito sa ano, sa duty ko, mga kakuya. Kahit dito sa swimming pool ay napakatahimik din. No? Ay mga kakuya, tahimik ang swimming pool natin. Maraming dahon sa ano, sa swimming pool. Hindi nalilinis dahil day off ng isa nating ano ngayon, yung tagalinis dito sa swimming pool. Bali mamaya pa siyang tanghali. Half day. Oo. Kaya yan, marami pang ano, hindi pa nasasalap yung ano, mga dahon dito sa swimming pool. Medyo malabo yung tubig dahil hindi pa nalilinis. Yan. So, yan lamang ang update natin ngayon mga kakuya. Maraming salamat. At thank you for watching. At naway patuloy kayong magsubaybay sa aking mga videos. At magsusubscribe. Maraming salamat. God bless.